Mm, okay, we're back again. Uh, i-resume ko na ulit.
I'm definitely the best chef in the world.
Na ano to? Bishop daw. Ay, palabas yata siya. Saan siya pupunta? Hoy, teka, nasa taas yan kanina. Ah, pataas siya. Punta rin ako sa taas eh. Kasi takot ako. I need to do it right now. Alo! Patay, patay. Lagot ako, lagot ako. Uy, uy. Ang galing ko Spider-Man yata ako. Nakatalon ako dito. Takot ako. Uy, nasa bathroom siya. Bathroom na yata ang tatalon. Takot ako. Maya, maya, mamaya. Balik ba ako dito, titulungan ko eh. Pababain muna natin siya.
O, sige.
What if nag-doorbell ako? Mamaya ka na tanong.
Nakita ko siya sa taas.
Uy, takot ako. Kami ingay. Bablog ako. Uy, takot ako. Uy! Nandiyan siya. Bumaba ba siya? Pababa pa lang siya. Ito na nga. <laughs> Ay, lalabas yata siya. Tan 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 tan.
Habol pumunta ka sa ano? Sa school
Nakapunta na ako kanina. Huwag ka maingay. Teka. May energy drinking. Pero we don't have more time dyan. Ay, nakita ko na yung damit ni Miss T. Ay, kala ko nakita ko na. Nandito yata. Punta tayo dun. It's my break. Ayun na, paakyat na siya. Ang pinakamahirap dyan yung Frida Cat. Sana man nga matapos ko yung Frida Cat. Teka, ba't kita yung camera ko? Yeah. Tama. Sige. Ooh. <laughs>
My favorite dress! No, no, no!
Yan.
Iyak ka ngayon. <laughs> Iiyak ka. Ano ba tong ad na to? Close. Please, okay, alam ko na to. I already know this.
Gusto ko lang manood.
I like tea so much.
Wow. Ba't parang nag-iba yung boses mo? Scary teacher, grabe ka.
I like tea so much.
I like tea so much. Parang ewan. Ba, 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 ba. Red. Hanap tayo dito. Parang wala naman dito ng pin. Eh, di bibili ako. Ah. Yes. Bababa ba siya? Wala naman siya. Bababa. Ay, sa green, sa green. Good guys, good, good, good. So they go. Run before Misty catches you go. Ay, asakit.
What did you
Run fast, run away.
Ang tao.
Yan, si Misty. Misty pangalan niya. Ay, silipin natin siya dito. Nambabato kaya yun ng itlog kapag ano nakita ka niya.
Mm-mm.
Oo nga. Meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Is there a secret witch inside?
Secret witch ka daw. Ta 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 ta. Hawakan ko yung screen. Free for cat ay na nga. Sinasabi ko, mahirap to guys. Akala nila madali to.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Sneaky cat daw. I will forget it. Hirap kaya nito. Ikaw naman po, Kaya ka ba to? Uy! Nagulat ako. I do love you forever. Ano ba naman yung kanta? Ano ba yun? Sana naman huwag siya pumunta dito sa dining room.
Labas na siya sa
Maingay. Yun yung siniraan <laughs> ko ng damit. Alam. Popular. Wow, yung susi. Huwag na, madadep. Tsaka nandun rin naman yun. Sana naman, di niya ako mahuli. Takot ako dyan eh. Bumaba ka at lumabas. Mahal ko na
Mm-hmm.
Ayun na, bababa na siya. Sana naman, bumalik pa nga. Saan ka pupunta, Miss T?
Dapat din.
Huwag dito ah. Bad ka eh. <laughs> Elijah! Ah. Eh, bumaba. Yes! Ay, akala ko bumaba. Nakakatawa. Bumaba ka na. Gusto kong tumagilid.
Ah!
Ito, nasa baba na siya.
This will always be my favorite show.
Ito tayo dito. Teka, aakit ba siya?
Papunta.
Aakit ba siya?
Hoy, sarado mo yan.
Elijah, ka maingay. Hindi ako makapagsalita. Hmm. Kang umakyat, umayos ka. Please, no, no, no. Lumabas ka.
Tagal naman niya. Ito lang ako forever. Sige. Buksan kita dito. Ay, my house is burning. Ha? Burning daw. Natin dito. Ma, recoil ba no?
Hey,
My may pwesto here. Ay, nakita. Ako kasi tinignan dito sa ano. Takot pa naman ako dyan. Try nga natin. Joke lang, ayoko. Never. Bumaba ka na. Ano ba? Scary teacher. Yan, bababa siya sa, sa kitchen.
What should I wear to the masquerade party?
Yan, nasa baba na siya.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Good at everything daw siya. Wait, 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 wait. Ayoko dyan, ayoko dyan. Never. Kakaakit siya. Never, never. Ay, andun pa siya. Good timing. Kasi dito yata yung baba niya, hindi. Pasok na ako sa tutorial room. Ay, hindi. Hindi. Kasi kinakabahan ako sa kanya. Takbo, takbo. Ay, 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 ay. Lapit ko na dito. Pero cat. Natakot ako. Yan na nga siya, guys. Damn it. Mm-mm. Uy, office. Punta siya sa office. Teka, office niyan? Ba't maliit?
Nandun tayo sa room na yun, no? Yung brown. Kita niyo yun. Hot babe. Baby. Give me hands. Baby, baby. Hey, hey. Baby. Okay. Don't waste the time, scary teacher. Na, nandito na tayo. Pero first things first, bubuksan muna natin yung mga window. Ano? Diyan na sa labas siya. Tapos dito. Give me hands to go. Diyan, diyan. Baby, baby, give me hands to go. Habol lang kasi ako eh. Patay, ina, habol niya ako.
Naughty cat again.
Na, nakatakas tayo!
How come that naughty cat just vanished?
Nanginginig ako.
I will find out.
Later na. Next. No thanks, ang pangit mo.
Halloween ka na?
Oops. Fireworks? Ah, okay, madali lang naman to eh. Oh, no. Kinakabahan ako na. Dito ako nanginginig ako.
Okay.
Ano na ako? Dito, na, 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 ano ako dito, matalo ako dito. I will ruin your cake. No!
No. Nawala.
Give me your hands to poop.
I like tea so much.
Hala, bumalik ka?
Give me your hands to poop. Ang dali-dali kaya nito. Record is your best year. No. Why? Why may ingay mo? Ayusin mo na, scary teacher. Why?
<laughs> Tambol kaya tayo? Ah, let it go! Let it go! Nasa taas siya. Ay, hindi. Galing siya sa kitchen. Pwede siyang bumaba. Lipat ako. Daisy.
Oh, my beautiful hair.
Give me your hand.
Everyone must be so jealous.
Nasa na kitchen siya. Give me your hands, Tutu. And guys, ito nga pala. Sorry po, sobrang sorry po. Huwag na po kayo mag-comment dyan kasi ito lang po ang pwede kong laruin. Bawal po ako mag-Granny Pan. Granny Pan. Granny Pan eh, kilala niyo ba yun? Ito eh. Ano kaya ano ito? Give me your hands, Tutu. Ito kasi ano, taas. Ay na nga siya, bumangon na nga siya. Lilipat lang guys ako ng pwesto. Init eh. May aircon naman. Nasa taas ba siya? Nasa baba yata siya. Ito nga mainit. Oh, oh. Run before me. Ito na. Nakita niya ito.
Time to party! Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 La.
Nakuha niya ako kanina.
Happy birthday to me.
Ang pangit mo kumanta, laba-laba-laba daw. Yan, happy birthday.
La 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 la.
Huh? Ay, hindi ba sum... Hindi naman sumabog, guys. Hindi naman sumabog eh. Ayun. Give me your hands to go. Ay, ito, madali lang to, guys. Madali lang yun eh. Magpe-place ako ng spider sa libro niya.
<laughs> This will always be my favorite show.
Give me your hands to go.
<laughs> This will always be my favorite show.
Daisy, Daisy, I have Daisy. Give me your hands to go. Nasa baba lang siya, guys. Daisy, Daisy, give me your hands to go. Nandun siya, te. Office, no? Ay, nakita ko na ako, te. Uy, mapapahuli na lang ako.
I will hang you by your tail, you rat!
Sinuli nila. <laughs> No na, wag ko na siya isave. Mamaya na. Nahuli ako. Ay, ano ba yan? Oo na. Spider sa favorite book. Oo na. O, basa muna kayo.
Tayo, tayo. Tayo, tayo.
Give me your hands to go.
<laughs> This will always be my favorite show.
Daisy, Daisy. I have. Hindi mo na ako makapag sa akin. Tsaka, bakit hindi niya ako nakita? Yan. Nandito lang yata libro sa ano eh. Napaakyat siya. Pero hanapin pa natin dyan yung ano eh. Gloves. Gusto ko na lang bumili ng gloves. Manen. Man. Daisy, Daisy. Give me your hands to hold. Anong star dito ah? Nandiyan oh. Daisy. Nasa baba ba siya? Oo, nasa taas. Ang lawak kasi ng bahay ni Miss T. Wish ko nga ganyan yung bahay ko eh. Nasa gaming room.
Yung gloves. Saan yung gloves? Ah, bibili pa ako. Kailangan ko pa ng money, money. Hmm. <laughs> Joke lang. Ayan na siya. Maya, mamaya. Ano yung tutor room? Nandun yung spider sa tutor room. Yeah! Mm, baby, mama, mama, mama.
Nasa pa ako?
Ano sa'yo? Hala! Nag-Shopee ako.
<laughs>
No things na. Ano na?
Ha ha.
Ang baby ni mama, ni mama, ni mama. Ang baby ni mama.
Ate kasi dinilit mo ba yung naluma na block, block, ka, boka?
Yummy, yummy. Ewan, dinelete yata ni Daddy. Careful, it bites daw. Kailangan ko kasi kunin yung glove. Populous daw siya. No! Not populous today. You're not popular, joke lang. Ni mama. Yung pinsan ko. Ko nila pinsan ko. Pinsan nila, pinsan nila, ko nila. Ay, sorry po guys. Ito na po yung last video na ipapakita ko po sa inyo. Next time, ano, sa part two na lang po ipapakita yung isa pa. Pero sorry po, lalaruin ko po kasi yung iba. Ay, nasa baba na ba siya? Nasa dining room? Uy, hindi yata. Gusto ko! Nakakalabas kaya yun ng bintana.
Oo.
Ay, kung magsalita.
Yun. Ako. Scary teacher, scary teacher. Ang baby ni mama niya. Bye-bye. Hindi ako takot. Baby ni mama ni mama ni mama.
Ah.
I'm really, really sorry. Okay, guys. Horror room. Patay pa ako yata siya.
Horror room.
Horror. Today. Nasaan ba siya? Saan ba siya? Coffee!
Gusto na niya nito.
Mag-hi ka. Mm. Ma!
Gusto na niya.
Meron pa kaming isang pusa. Ayun. Pakita ko. Eh, nakita nyo. Ang baby ni mami. Hindi ko ba ito binubuksan? Eh, dito nga ako dadaan lagi. Uy, si Misty, nakita ko. Pero sorry, sorry guys for this. Huwag ko na lang kaya tapusin. Takta ko. Sa part two na lang po. See you! Thank you for watching. Bye-bye! Thank you for watching. Please leave a like and subscribe. Iwan kayo subscribe and like. Please comment kayo kung enjoy po ba kayo sa video ko. Ay, si Misty oh. Maya ka na. Ayan, so, sorry po guys. Babash. Bye-bye! See you for next video! Please like and subscribe and comment.